Hmm. Ay na, yung alaga namin. Si Bantay. Naka-contact lens yan si Bantay. Oh. Manghuli ka ng fish. Dali na. Bantay. Manghuli ng fish. Dali na. Swimming, yun lang may aso. <laughs> Ayun talaga umalis, no? Oh, yan na. Dali. Papamatay ako, magpapalunod ako pag hindi niya ako binigyan pagkain. Hmm, gustong gusto niya talaga, oh. Ang galing, eh. Aswang yan. <laughs> Oh. Dali na, magtuwalya na. Oh, tapos na po siya maligo. Ayaw niya nang binibidyohan.